Really? Gago, taba ako.
Bawat ikot mo.
Ligaw tingin ng bako, bumabagal ang ikot ng aking mundo.
Ako. Guni-guni.
Tangina, sobrang ganda ng kanta na to.
Mm.
Mas gusto ko pa nga yung acoustic version eh. Kaysa...
Kudos din kay Zild. Ang galing din talaga ng pagkakakanta niya. Bakit ba?
Hmm?
Maganda yung pagkakakanta niya talaga eh.
Oo.
Magaling talaga yung bata, guys. Hindi mo mai-deny yung talento niya.
Kahit di mo ko kita.
Talagang ano lang, na-sermon na lang siya ni Chino. <coughs> Lamang ako pinagmamasdan ng bawat ikot mo.